Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Yes po, Your Honor.
Ikaw ang may-ari ng Wawao. Correct?
Opo, Your Honor.
Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sole po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital? Magkano capital mo dyan?
Nung una po is 9 million po, 2017.
9 million.
2017 po, nag-start po kami.
20?
17 po.
2017. Up to now.
Ay, hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Opo.
Okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa DPWH?
Nag-start lang po kami nung 2019 po na may nagka-project po.
2019?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap.
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
Your Honor, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ano nga? Pakiulit.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Senator Jinggoy, Mr.
Malinaw ba
Chair, pwede bang
Linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against
Against self-incrimination, Your Honor.
Wala akong narinig na against eh.
plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wawao.
Ayaw ba tumingin sa amin?
Huwag kang kausap mo,
<laughs> Yuko ka na yuko dyan.
Pasensya po.
lamesa yung kausap mo eh. Eh, senador yung nagtatanong sa'yo, harapin mo rin.
Opo.
Ha? Thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Arevalo. Mark.
Mr. Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
Is he here? He can give you legal advice.
Yes po. Your Honor.
Nandiyan ba, abogado mo? Nandyan?
Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo?
Nasa likod ko po, Your Honor.
Hindi po. Tinatakot ka lang ito. Oh, answer.
Teka muna, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha? Mr. Arevalo,
Are you involved in any ghost projects?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilang taon ka na?
37 po, Your Honor.
37. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
May mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O pinsan? Tiyuhin?
Mga kamag-anak lang po, tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Ano po, first, naglayasan po muna po.
Ha? Ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano yung mga proyektong na-awardan sa inyo ng DPWH at saan-saan?
Ano po, Your Honor? Di ko po na alam po yung exact number po.
Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already 1:45. May session pa kami alas 3. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody kasi po gagamitin sa session mamaya ito 3 o'clock, kaya nililimit po namin ang sarili namin na magtanong. So Senator Jinggoy,
Eh, Mr. Chair, kung di naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, how can you <laughs> deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng DPWH at saan-saan to?
Meron po kaming sa QC po, sa Metro Manila First, meron din po sa Quezon.
Bulacan.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan-saan yung proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit ng ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga, hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Dahil po may mga ano po, usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, eh, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga. Eh, simple lang naman. Wala naman ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, saan saan itong mga proyektong na-awardan sa'yo ng DPWH. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano pa binanggit niya? QC. Eh karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha?
Metro Manila First po yun, Your Honor.
Ano, ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila First?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Last to, yun po yung pinakuna namin project 2019.
Oh, sige. Oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor.
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan? Ilan?
Di ko pa sigurado, Your Honor.
Oh, dito base sa record namin, meron kang 42 projects sa Bulacan. Meron kang 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? <laughs> Bakit ganun? Oh, last and final question.
Lahat ba Lahat ba ng 42 projects above how much?
Meron ka ba above? Yeah, 42 projects sa Bulacan, meron 90 million.
Kaya nga above 50?
Yes, above 50 million. Lahat.
So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo.
Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo ng mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito, eh, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami. Ang